Sa ating mga halal na lingkod bayan sa bayan ng Tanza, sa ating mga halal na kapitan, sa ating mga department heads, kasama ang kanya-kanyang kawani sa iba't ibang kagawaran o departamento ng ating pamahalaang bayan, at sa lahat ng ating mga kapwa lingkod bayan, ipinararating at pinaabot ko sa inyo ang isang magandang, magandang umaga mula at pahatid ito ng ating bagong punong bayan, si Mayor Arch Angelo SMB Matro. Pag sinabi po natin serbisyo, kasama na rito ang ating husay sa paglilingkod. Kasama na rito ang ating efficiency at bilis sa pagde-deliver ng mga public services. Dahil ang gusto ho ng ating bagong halal na mayor ay mabilis ang serbisyo sa pamahalaang bayan ng Tanza.
Maraming maraming salamat po, Mayor, sa serbisyo at magandang pagmamalasakit.